So, nandito tayo ngayon sa isang mall sa Marikina para maghanap ng gagawin. <laughs> Pansin ko lang, no, pag Ayala Mall talaga, ganda talaga ng mall. Parang ginastusan talaga yung itsura niya. Like dito, di may overlooking ito. Ang ganda, di ba? Ayan, sa kakalakad, nagutom, kaya hanap ng kakainan. Dito tayo napadpad sa Bonchon kasi bibili tayo ng lechon char. Yan, hanap tayo ng bibilin. At habang nag-aantay ng order, napansin ko to. Hindi lang pala sa Pilipinas ang Bonchon. Kala ko Philippines lang to. So ayun, padating na ito ng order. Actually, hindi ko na matandaan kung ano itong in-order namin, pero halos puro chicken siya. Chicken wings, chicken, basta puro chicken. Masarap naman siya. Yun nga lang, after nito, makakaumay. Kasi nga, puro chicken siya. At after kumain at nabusog, hmm, isip naming mag-movie. Pero bago mag-movie, dapat may snacks. Pumunta kami dito sa marketplace. Ito yung parang superstore nila para humanap ng chicha. Mana itong drink, grape drink to, masarap to. Tapos, kuha naman tayo ng chichirya. Ito kinuha ko, crisscross, tsaka all-time fave na pika. Tapos kumuha rin ako ng dessert, isang maliit na chocolate. At pumunta na kami sa cinema. Bili na kami ng ticket kanina, kaya ngayon, dire-diretso na lang. Ayan, kuha ko ng tray para sa pagkain ko. At pagpasok sa sinehan, hanap ko na yung upuan ko. At umupo na ako. Ayun, ang ganda ng sinehan nila. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.